Ah, ito para hindi umandar to.
Kalasin mo to.
Tanggalin mo yan ang spark plug.
O, tara, tirahin natin, tirahin natin.
Coach, wag mo.
Coach,
Coach, coach, ako na, coach. Yan, yan.
Ayun na, tanggal na. Hindi mo matatanggal to.
Ito ang tanggalin natin para hindi niya makabit.
Tumaya ka, uy. Go, go, go. Yan, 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 yan.
Oh, naman, di. Tanga na naman ni Lucy. Tinatago ko na nga yung motor ko eh. Tanga na, tanggal pa yung carburetor ko. Ano tama naman Oo, si Lucy.
May pansabi.
Hindi, tanga na yung upuan, nawawala.
Yung bako daw, yung bako. Tinan mo, Epe, oh. Tinan mo kung kanino yan.
Eh, kay Barney yan, G.
Kanino?
Kay Barney.
Oo.
Tago-tago na ngayon, G, oh.
Oo nga, no.
Tara, puntahan nga natin,
Tara, tara, tingnan natin. Gagi. Bilisan mo, Epe. Baka makita tayo ni Barney.
Kay Barney to.
Eh, di ba sira na to? Sa bagay mo kasi sirain naman talaga to eh.
G, pang ano na nga ate, tapon na to eh.
Tapon mo na. Tap. Gusto mo pagtripan natin yan?
Oo, eh, nung mas ang ganda yan, G. Ang ganda yan, G.
<laughs> Tinan mo, bulok na eh. Pero, G, wait lang, pinapunta ko na kasi sila Kuya inzai dito.
Wala. Ay, ngayon papunta na, G.
Oo, pumunta na dito sila Kuya inzai. Hintayin na lang natin. Kasi di ba pinagtripan to ni Kuya inzai?
Oo, G. Oo. Ito, wala na, G, nagawa nga, G.
Ba't kaya,
Oh.
Ito ba yung sinira nila?
Mm.
Ayun ano? Ayos ah.
Nagawa, G. Kaya pala tagong-tago na dito, G. Tinago niya na rito sa sulok.
Ah, mautak din talaga si Barney, no?
Oo. <laughs> Yari yan.
Kuya inzai.
Yari ngayon sa atin yan.
Yari talaga yun. Ano mo ah?
Dito mo pa tinago, ah.
Ano, dito mo pa tinago ah.
Nandiyan si Barney, G, ah.
Wala, wala, G.
Wala,
Wala, sige, nakatingin ako. Wait lang, G, papatayin ko muna to ah.
Sige, G.
Ano, antayin natin sila Kuya inzai.
Ay, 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 G.
Ha? Saan ba? Gigi ko! Gigi ko! Dito, dito, G!
Ano?
Pasok, pasok na dito.
Di ba sinira mo to?
Ha?
Ayos na agad
Ayos na, oh.
Oo, G! Ayos na agad yan.
Huwag mo sabihin galing na naman Thailand siya. Balikan.
Thailand?
Si Barney, ba't wala dito? Tapos yung motor nandito.
Ha? Di ko alam eh. Coach, motor. Shh, kumingay. G, eto nga, G, nakita namin dito yung ano, motor ni Barney.
Tinatago niya na rito sa ano.
Tinago dito, oo.
Magaling din magtago.
Ano naman si next na titirahin natin dito?
Tapon na natin to.
Wag, mamaya na, coach.
Di pa
Isa-isay muna natin, parts out natin. Ayan, SJ, tapon mo na yan.
Ano ba to?
Oo, tapon mo na yan.
Uy, Gigi ko.
Wait lang.
Ah, ito para hindi umandar to.
Kalasin mo to.
Tanggalin mo yan ang spark plug.
O, tara, tirahin natin, tirahin natin to.
Oo, yan.
Kalasin mo to, ito.
Tanggalin mo na yan, G.
Ano ba to?
Coach, wag. Mamaya na.
Baka matetano ka dyan, ako inzai, ha. Puro kalawang yan.
Galing Thailand to.
Oo.
Ano eh?
Tanggalin mo na yan yung carb. Yan, tanggalin mo yan. Karburador para hindi na umandar. Nice one, Gigi ko.
Uy, kailangan natin ng lookout ha.
Sige, wala, wala.
Epe, huwag ka dyan. Ano, nandiyan ba? G, G, bilisan mo, G. Tanggalin mo na yan.
Mamaya mo sipain, coach.
Coach, wag mo.
Coach,
Coach, mo sipain, coach. Ako muna, coach. Yan, yan.
Ayun na, tanggal
Tanggalin
Tanggalin na rin kaya natin to.
Oh, uy, uy, gagi.
Ay, tumaboy gasolina. Sige, sige.
Eh, hayaan mo lang yan dyan, hayaan mo lang yan dyan.
Kunin ba natin to?
Huwag na, bagsak mo na lang dyan.
Diyan mo na lang yan, diyan mo na lang yan.
O, hindi mo matatanggal to.
Eh, ito ang tanggalin natin para hindi niya makabit.
Tapos ito, nasaan na yung upuan?
Ha?
No, tinapon
Wala na, tinapon na na SJ.
Doon.
Dinalaylay.
Tumaya, tama mo. Wee!
Dinalaylay, oh.
Ge, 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 go!
Teka, hindi, ganito.
Tatago ko to, ha.
Tapo natin to.
Ha?
Tapo natin to.
Tapon na yan, G!
Eh, kaya ba natin to? Paano ito matatapon?
Kaya,
Tapo natin, oh.
Buhatin nyo na yan, buhatin nyo na. Tapon na natin yan.
Kami na, SJ.
Huwag ka na, huwag ka tumulong.
Tapo natin to.
Yan, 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 yan. Saan nyo ilalagay yan?
Tinago niya naman, di ba? Hindi mas tago natin.
<laughs> Diyan, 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 diyan.
Tapo yan dyan.
Oh, maipit ka ha.
Baka matetano kayo dyan. Hayaan mo na yan, tara.
Tara, hayaan nyo na yan dyan. Ganyan nyo na yan, ganyan nyo na yan.
Tago tayo, tago tayo.
Bilisan nyo, bilisan nyo!
Hindi niya makakabit, G.
Bilisan nyo, bilisan nyo! Bilisan nyo, tago, tago, bilis, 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 bilis! Uy, baka makita tayo dito! Bilisan nyo! Uy! Antayin na lang natin si Barney.
Dito, abangan na lang natin dito ha.
Oh, G.
G, papunta na, papunta na.
Saan na?
Kaya tara na dito.
Uy, dito ka na, Kuya Sai!
Bilisan mo, papunta na, papunta na.
Yan ba tayo makita ka dyan?
Andiyan na, andiyan na. Huwag kayo maingay ha, huwag kayo maingay ha. Bad trip na naman yun. <laughs>
Ang lupit mo talaga, Kuya Inzai. Ang lupit mo talaga.
Kupal talaga si Kuya Inzai, eh, no?
SJ, ang panghi mo.
SJ, dyan ka dyan! Huwag ka dyan! Doon ka!
Panghi mo, SG.
Sino ba? Wala pa, G. Aray, may kumakagat.
Hindi may kumakagat, G.
Ano ba?
Ay,
Oh, ano?
Huwag na kayo maingay, ayan na.
Ayun na, sumisigaw na, be.
Ayun na, sumisigaw na. Sumisigaw na.
Tangina yung motor ko!
Yung motor daw niya!
Ah! Ayan! Oh, sige naman, G. Tanga na naman ni Lucy. Tinatago ko na nga yung motor ko eh. Tanga na, tanggal pa yung carburetor ko. Ano ba, mahal-mahal na
Yung pansabit ng Christmas lights.
Ano yan? Ha? Ano?
Christmas lights, yung pansabit.
Eh, ayusin natin, tingnan mo.
Malapit na kasi magpasko.
Naman ni Lucio, si Lucio na naman yan. Tanga na, tapon niya yung gasolina oh. Full tank yan eh.
Go.
Oo, sino? Tanga yan. Galing Thailand pa yan oh.
Kumain kayo.
Tanga na yan.
Ba't naiyak ka? Motor lang to eh.
Tanga na yan, motor eh, mahal na mahal ko nga ito eh.
Gagi, umiiyak.
Ano?
Kawawa yung kalbo.
Umiiyak, umiiyak.
Oh, bagay lang sa kanya.
Tama na, tama na sa kanya.
Ano yan? Ano yan?
Maganti na lang ako dyan, putik na yan. Paiyak na yung kalbo.
Wala na.
Pabili, hinila nila, hinila nila.
Tanga na naman, G. Tanga na yung upuan, nawawala.
Yung bako daw, yung bako.
Asan?
Tago, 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 tago.
Putang ina naman! Pati upuan ka! Tapon. Wala nang gas. Paano yung tatakbo? Ano yan?
Nawala rin yung lock niyan dito sa atin.
Okay.
Wala, di na andar.
Wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na, Kuya Sai. Ano na?
Tara na, takbo na, tara, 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 tara.
Ano? Pumunta ka na doon.
Dito.
Eh.